Guys, punta tayo sa taas ng building ng Korea Hardware sa rooftop. Ito po yung dano, isang hagdanan na medyo mataas. Kaya ingat lang sa pagbaba. Baka madulas tayo guys, mahirap na. Basa po ang sahig kasi palaging may ulan dito sa isla ng Saipan. May ulan dito sa Garapa, uh, Gualo Rai. Kung minsan naman sa uh, Garapan, ganun. Iba-ibang parte po ang naulan dito. Ito po ang way papunta po sa rooftop ng Korea Hardware kung nasaan yung mga tangke ng tubig na aking lalagyan. Akyat na po tayo sa hagdanan guys. Yan, mataas po yan. Yan. Buti hindi pa ako hinihingal sa pag-akyat kasi mataas po to, fourth floor. Grabe. Buti practice natin. Ito, nasa third floor na tayo. Yan. Third floor na tayo guys. Yan. Ito guys, ang pintuan para sa rooftop. Dito na tayo guys sa rooftop. Buksan ko lang yung dali lang guys ha, buksan ko lang. Ayan, bukas na. Check ko muna yung tangke kung gaano ang, ang level ng tubig para matansya ko kung ilang oras yung pump na andar bago po ko patayin. Hiningal ako ah. Ito guys, ang tubig. Ang tangke na aking lalagyan. Dalawang tangke po yan. I-check ko sa pamamagitan ng aking pagkatok. Ayan guys, ang estimate ko dito ilang oras na pumping ng tubig. Ay, ang panahon nga naman, tingnan nyo, hindi maaraw. Para bang uulan na naman. Guys, uulan na naman. Panay na lang ang ulan, lagi na lang. Ito, dito na tayo sa kabilang mga tangke. Bali po itong dalawa guys na nasa center, puno po ng tubig ito, bali back up. Ngayon po ang lalagyan ko yung ayun nasa dulo. Tingin ko kung ilan ang laman na tubig at para matansya kung ilang oras ko itong ipapump. By checking, kakatukin ko lang.
Ito, punong-puno siya. Mga fifteen minutes lang to guys. Sara ko na yung ball valve nito para hindi na siya mapuno ng todo at uh, ma, ano, matapon yung tubig, sayang. Ay, mahamog ngayon. Sabado. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo guys yung bundok ng Saipan, parang burol lang. Ang daming mga ibon na lumilipad po sa mga may mga puno, dinadapuan po nila. Ang ganda po ng mga bundok dito. Sagana sa punong kahoy kasi bawal lang magputol. Ayan guys, oh, tignan nyo. Ito pa isang aming kapitbahay, mayroon silang auto shop. May bagong pinapatayong garahian. Ayan guys. And then, medyo hindi maaraw ngayon guys. Ewan ko, hindi yata, masama yata ang panahon. Ayan. Palagay ko walang bagyo kasi guys, yung mga barko nandyan pa eh. Kasi ang senyales pag may barko, pag may bagyo pala, yung barko wala na dyan. Lilipat sa ibang lugar na walang bagyo. Kaya palagay ko wala pong bagyo sa araw na ito. Diba guys, no? Dito po ako ngayon sa Gualo Rai, Saipan, Commonwealth of the Northern Mariana Islands, Sabado, March twenty-three, twenty twenty-four, alas nuwebe po ng umaga ngayon. Medyo makulimlim ang araw, parang nagbabadya ng ulan. Bagay, maganda pag umulan kasi maraming tubig na rainwater na mapupunta sa aming mga tangke. Kailangan namin guys yun. Busy road po dito sa kinalalagyan ko kasi ito po ay middle road. Kaya marami pong sasakyan. Yan guys. Okay guys, thank you po for watching. Follow for more.